Uy!
Uy!
Gago kayo ah!
Hindi ka naman ganyan eh.
Oo nga.
Siyempre, baka may makita ko eh. Dito na lang, para matanggal na yan. Yung video na to, pag umabot ng 50K heart react, sige, sasabihin ko sa inyo kung sino yung crush ko.
Oh. Sarap na tulog dito. <laughs> Uy, boy. Boy.
Oh.
Alam mo, si Arnold, ang sarap ng tulog doon.
Oh.
Alam mo ano magandang gawin ngayon?
Ano?
Kunin natin yung cellphone niya para malaman natin kung sino yung crush niya.
Ba, may na yung tulog na?
Oo, kanina pa yun natutulog.
Ganun.
Oo.
Gago, baka biglang magalit yun.
Ay, hindi yan.
Baka magalit yun pa. Kaso may problema tayo.
Hindi yan. Ano ba yan?
Hindi ko alam yung password.
Hindi niya daw alam, ano.
Yung dati pa rin. Birthday mo.
Yung
03. Tapos 12, oh, tapos yung date ng birthday mo.
26.
Oo.
Pare-pare.
Ikaw, ano bang password ng cellphone mo ngayon?
Ganun pa rin, yung dati pa rin.
Yun pa rin? Tsaka ikaw, tsaka ikaw?
Oo, same-same lang kami.
Oo, ganun pa rin sa akin.
Eh di kung ganun pa rin yung password nyo, eh di malabo, malabo pa na nagpalit yan.
Oo.
Possible na nagpalit na yan or hindi pa.
Di pa siguro
Hindi pa siguro
Ano kaya
yan.
yan.
Pero pag na-open natin yung cellphone niyan, bakit may bing na ba yung tulog niyan?
Oo, kanina pa nga yan natutulog.
Pero kapag na-open natin yung cellphone niyan, imposible hindi tayo makakita ng picture. Kasi kapag isa kang fangirl, kapag meron kang crush, kunwari may idol ka na isang tao, malamang meron kang koleksyon ng mga picture niya or what.
Oo. Oo, magsisave ka.
Lagi mong titignan yun eh.
Mm.
Siguro meron to. Kapag na-open natin, malalaman natin kung sino yung crush niya.
Oo. Oo, tara.
Baka mapahamak tayo dyan, boy. Alam ko naman na magagalit siya pag alam niya pinakikialaman natin yung cellphone niya.
Di yan, tara.
Hindi. Di makra.
Pero nakaka-excite to.
Subukan natin.
Malalaman natin kung sino yung crush niya.
Malalaman na natin.
Uy, dalian mo, boy.
Dadaan ka na lang.
Ay, siya, tulog siya.
Ay, maingay. Gago kapag nahuli tayo dito, magagalit to.
Di yan, sige.
Tama lang para malaman na natin.
Basta huwag tayo maingay.
Kaya nga, ngipit ng pagkaawa.
Kung sino yan.
Uy!
Uy!
Gago kayo ah!
Bakit?
Gago, bilis ng ano.
Gago, pinapakialaman yung
Ay na, hindi naman ganito
Oh.
cellphone ko ah.
to dati eh.
Oo nga.
Dati kahit kunin mo yung cellphone nito, walang pakialam eh.
Ano hinahanap niyo?
Ngayon, nagka-crush lang.
Nagkumadamot, boy.
Ano hinahanap niyo? Ba yung ginagawa?
Tignan mo, Arnold.
Ngayon, tignan mo, tignan mo.
Kaya ako.
Ngayon, nagka-crush lang, mabilis na yung ano, pangamoy kung meron bang ginagawa ano sa kanya.
Ano kasi gagawin niyo? Ba niyo kinukuha?
Parang may tinatago ah.
Ha?
Ba ano gagawin ba?
Magka-calculate lang ako, may titignan lang ako calculator.
Mag-calculate, tapos matawa kayo.
Oo nga.
Ano natawa?
Baka may ano, may nahanap ko eh.
Oh.
May nahanap.
Sino hindi matatawa sa'yo?
Hindi matatawa sa'yo, parang nabibigla ka. Dati hindi ka naman ganyan eh.
Oo nga.
Siyempre, baka may makita ko eh.
Oo.
Pero boy, hindi tama yung ginagawa yung hindi na tama.
Bakit?
Natutulog yung tao.
Paano hindi tama? Ano bang alam mo sa ginagawa namin?
Boy, natutulog yung tao.
Oo.
Kukunin yung cellphone. O siyempre.
Siyempre, titignan lang namin yung oras.
Siyempre boy, may kanya-kanya tayong privacy, di ba?
Oh, privacy.
Ito, ginawa mo, nagka-crush ka lang.
Alam niya na ngayon yung salitang privacy, par.
Oo nga eh.
Dati walang pakialam, kahit pakialaman yung cellphone niya, wala siyang pakialam.
Boy!
Oo.
Ngayon, nagka-crush lang, may privacy Ah!
Privacy! Boy, nagka-crush lang din mo.
Sa totoo lang, hindi na tama yung ginagawa nyo talaga.
Oh, bakit nga?
Hindi, par.
Hindi, alam ko naman na excited kayo eh.
Oh.
Excited kayo malaman kung sino yung crush ko.
Oh.
Pero hindi sa ganitong paraan, boy, nakukunin yung cellphone ko habang tulog.
Par, sino ba yung crush mo? Ba't di mo pa kami anuin?
Bakit ba?
Oo nga.
Ayaw ko ba sabihin?
Par, alam mo ba?
Oh.
Alam mo ba? Sasaktan lang kita kapag hindi mo pa sinabi yung crush mo.
Boy, hindi ko talaga sasabihin sa inyo
Nagigigil na ako, par.
Tumino na ito.
kasi hindi ko alam, parang nahihiya pa ako sa inyo, ganun.
Wala, nagka-crush lang.
Nahiya. Kanina sabi niya, privacy, nahiya.
Nagka-crush lang.
Pero siyempre, di promise, hindi
Kaibigan mo naman kami.
Tay!
ko talaga kaya.
May naalala ko. Ba't daw natin pinakikialaman yung cellphone niya? Baka may makita tayo. So, may makikita nga tayo!
Positive.
Gago talaga kayo, ano? Talaga gagawin nyo lahat para malaman.
Par, sabihin mo na kung sino yung crush mo.
Oo nga.
Nahihiya talaga ako sa inyo.
Sabi mo na.
Tumino na ito daw.
Pangina, ba't ka mahiya, par? Tropa mo kami.
Par, wag na natin pahirapan. 20K pesos.
Tama na.
Ano?
20 mil.
O sige par, 20K. Anong pangalan ng crush mo?
Ano?
Ah.
Sabi mo na.
Ah.
Sige na nga, para matigil na to.
Oh.
Tama na yan, wag nyo nang <laughs> alamin.
Panginoon ito, pinapasa talaga
<laughs> Puta na
Boy,
tayo, par.
mo ka, Arnold.
nahiya talaga ako. Promise, promise, kung di lang ako nahiya.
Parang hindi kaibigan. Kaibigan mo lang kami ng ano.
Tignan mo yung itsura niya, kakagising lang pero mukhang hindi na nagigising.
Oo nga.
Tayo na yan.
Ay, sige, sige, ganito na lang para maganda yung usapan natin, ha?
Hindi par, ano nga pangalan ng crush mo kasi? Huwag mo na kami pinapasa.
Wait lang kasi, pahintay-hintayin muna ako matapos.
Wag na, nagsasalita ka pa eh. Sabihin mo na kasi pangalan ng crush mo.
Hindi ko sasabihin, ganito muna, may kondisyon tayo.
Pinapasa mo lang.
Anong kondisyon?
O, ganito,
Huwag mo na pahabain, par. Ano nga pangalan kasi ng crush mo?
ganito na lang.
Ano?
Para matapos na yung isipan nyo na yan, para alam ko naman excited kayo eh.
Oh, excited talaga kami.
Oo.
Ganito na lang, para matanggal na yan.
Oh.
Sige. Yung video na to, pag umabot ng 50K heart react,
Oh.
Oh.
sige, sasabihin ko sa inyo kung sino yung crush ko.
Ah!
Ano?
<laughs>
Ano, gusto yan?
Tayo na.
Oo.
I-post mo lang agad dyan. Wala nang edit-edit.
<laughs>
Post mo na yan.
Kung umabot ng 50K heart react. Pero pag hindi umabot,
Oh, abot yan.
Oh, dyan.
Abot yan.
abot. Pero pag hindi umabot, boy, pasensyahan tayo. Mag-iisip na lang kayo.
Ano lang yan?
Ano na ito?
Par. Okay na yung video na yan. I-post na natin. Parang excited na ako, par.
Oo, ako din, par. Excited na ako.
Kailangan mag 50K heart kaya para malaman na natin kung sino yung crush ng damuhong
Boy,
Demonyum yan.
ito.
pero sa susunod, boy, huwag nyo na papakialaman to kasi may makikita kayo eh.
<laughs>
Seryoso putang ina. Par, post mo na yan para
Wala na talaga.
Post mo na to, par.
matigil na tong kagaguhan ng damuhong to.
Oo, tangina na ito.
Ano lang to?
Ba't di mo ba
Lod,
Sige, post nyo na.
sabi?
Lod. Ano pa ang crush mo?
Wala, hintayin nyo.
Ay, gago, hindi mabigla.
Sige.
Post na natin, par.
Ako na.
Tangina, excited na ako. Sana 50K heart kaya ngayon niya para mamaya din gawin na.
<laughs> Oo.
Sana, para malaman nyo.
<laughs>
Malaman.